Yun, good morning mga kaibigan. Ito, subok ulit tayo maglaot. Angkas ulit tayo dito sa Kayutol. Kasi hindi pa talaga nare-repair yung aking bangka. Yung nagre-repair, maraming nire-repair. Nahuli ako, nakapila, pangatlong pila ako. Kaya hanggang ngayon wala pa. Kaya hindi tayo nakakapag-upload ng ano, madalas. Wala tayong hanap buhay. <laughs> Sana ano, makarami tayo ngayon. Merong biyaya. Shout out sa inyo lahat mga kaibigan. Marhay na daw sa Indogabos, mga Bicolano. Yun, dito tayo sa ating pambot. <laughs> Pambot. Naku po, umuulan pa. Ang mababasa pa ating cellphone. <clears throat> Ay, wag naman sanang lumakas. Ah, saan pa tayo? <clears throat> Wala tubig. Okay, so alright. Aba, mukhang ayaw umandar ang ating makina. Mukhang nalamigan. Yan talaga sakit ng makina pagka ano, tag-ulan. Pag nalalamigan. Ayun, umandar din. Yes. Grabe ang lampa ito, pino na yan ha. So yun mga kaibigan, doon na tayo magkita-kita sa laot. Sa pagpandaw na ng ating Dragon Bobo Trap. Nako, na talaga. Piraso lang.
Ay, bata, puro tikong. Nalusot na biyo.
Maradla.
<laughs>
Pumunta ka dito.
Maloya. Ang area. Lipat natin to. Sos! Paisa-isa lamang. May marday pa oh. Hindi mo talaga yung yan. Yan pa sa ruwang. Wala oh. Yan! Okay.
Marami-rami ah.
Mm. Okay, it's alright. Sana diretso to. Sana diretso hanggang doon, nakain na tayo. Apat.
twenty-four yung pedaso.
Pag diretso to, shuffle tayo. Paano ka maglagay? Pag ganon? Ah, ganyan lang?
Hmm.
Uy! Yun lang, nasubak. Nasubak, isa lang.
Palaboy ang kasama.
Hindi, sa ibong na bulsa.
Palaboy ang kasama.
Yan, sa ibong. Tapos na tayo mga kaibigan. Hanap tayo ng area ng mapapaglatagan natin panibago. Okay na rin. Isang timba na rin yung huli natin. <clears throat> One click. one thousand click. Okay. Okay, so alright. Okay. Okay, so alright. Latag na tayo, latag. <clears throat> Ikaw lang, Matimon. Okay. Ang bilis. Walang kontrol ang makina naman natin. Kasi medyo luma na. Kaya na, ano na, mahirap na ang minor. Ayan. Okay, so alright. Latag, latag. Hmm, nagliko na. Alright. Okay. Tomorrow again. Bukas na ang balik niyan, mga kaibigan. Bukas na uli.
Oo, oh, kita dito.
Oo. Ito yung ating huli. Ayan. Mga blue crabs. Tsaka ito ang ano, ito yung tawag dito sa amin ay tikong. Grabe kung kumagat ng lambat. Punit talaga. Ayan, ang dami nila oh. Hindi naman natin pwedeng pakawalan yan dahil kakagat uli sa lambat yan. Butas-butas ang lambat.
Batsi na tayo mga kaibigan, pa uwi. Ito ang ating huli. Isang timba. Ayan. Ayos na rin. Pwede nang pang bili ng pang araw-araw. So yun mga kaibigan, hanggang dito lang ng video. Maraming salamat sa inyong panonood.